Or ang City Health of Now U S Doctor, si Med. So, sakit ni sir.
Eh, dili man, gamay gamay ra.
Sir, hinaya lang sir, first time ra ba nako?
First time ra basad nako.
Of course, one of our volunteers sa DAUSA or the Danao Association from the U S Doctors.
Paul Kabahog.
Taga Danao jud ka sir, lumad taga Danao.
Oh, taga Danao jud ko.
Ang uban man gud wala kay baw kaayo or dili kay familiar sa ning DAUSA. So unsa man ning DAUSA?
Oh. Danao, U S A, medical mission gyud pirmi uh, every year.
Every year. How is this important para nimo?
Mga makatabang mga tao.
Unsa may mga pwede nila ma-avail nga mga services?
Sa ilang mga sakit, magpa-check up, oh, libre.
Libre ka ni sir, sir.
Tambal, libre. Doktor, libre. Uh, surgery, libre.
Sir, salamat and happy fiesta day.
Voice of
Uh, masidla kong adlaw nimo, miss.
I am Fiona Shelmy Ernejo, twenty-two years old, and I am a volunteer from Colegio de San Antonio de Padua.
Para lang for the sake sa mga Danawanons nga wala kayo kabalo about aning.
Naay dental, and then it's katong mga minor surgery lang kay naa man ko diri na assign sa surgery sa Luyo. And naa say mga free medicine. It's very helpful jud sa mga lumulupyo sa lungsod, especially sa kanang mga less fortunate jud nga thankful kay ta nga naay mga mag-medical mission. Sa katong mga wala nakahibaw, naay free medical mission here sa Danao Civic Center.
Thank you so much.
Inday Robredo from Long Beach, California. Uh, the Danao Association U S A was organized in back in nineteen ninety-three. And then we started the medical mission in nineteen ninety-six until now. Our purpose here is to share with our fellow kababayan, of local doctors. Then uh, we usually have, we do usually do this after the fiesta. Most of us are uh, all volunteers, most of us. But there are a lot of doctors, also local doctors. We have also three mobile uh, dental clinics outside. Uh, City help us also to organize the clinic. Uh, we also have scholars.
Scholars.
Oh, daghan na kami mga scholars. I think we have about mga sixty scholars ang tingali ang napahuman natin.
Nice. Ano? Alright, thank you so much for sharing that, ma'am. Mga Danawan.
Hi, thank you.
Ako diay si Lindy Kami, taga Masaba, Danao City.
So, ma'am, um, giunsa nimo pagkahibaw about aning medical mission?
Didto mi sa City Health, sir. Nga naay nakaistorya namo nga medical mission ba diri sa Pagpa-check up ko sa akong bata, sir.
Mm. Hi, baby.
Plan na ko ubo, sir.
Dila na siya og ubo.
Oo. Ah, salamat pud ni sir nga naa ni medical mission kay usa makales pud ta sa atong expenses. Oo, dayon mahatagan pud ta og Daghan pud nga tambal nga dili ta makagasto.
Erlinda Kimbo from Lawaan, Danao City.
Unsa may inyong ipa-check diri, ma'am?
Unyang sis sa paa.
Dugay na na.
Dugay-dugay na. Dako kaayong tabang para namo nga pobre.
Masidla kong adlaw nimo, ate.
Masidlakon sa Charmin Banson og taga Suba, Danao.
Ate, kanang giunsa nimo paghibaw about aning medical mission?
Nakapalo ko sa Danao City Government.
Oh, okay. Sa Danao City Government page.
Pa-check up ko sa akong anak ug ak- nako.
Asa man nimo anak? Hello. Hi. <laughs>
Dako gyud ko pasalamat nga naay nani kay pagkaunang tuig nakapa-check up sad ko sa kuan medical mission pag human jud sa pista. Kanang nagpaabot jud ko ani kay dako na gyud kani natong kuan ba kanang paglaom nga makapa-check up ta kay tagsa ra baya sad.
Ate, salamat kaayo and happy fiesta nimo.
Sige, salamat.
Thank you, thank you so much.
And there you have it. Daghang salamat sa tanang mga Danawanos nga atong nakahinabi, labi na gyud sa tanang volunteers nga nagpakita kung unsa ang tinuod nga alagad sa pamilyang Danawanon.